Ito ang Orchard kapag maaraw pa. Guys, uh, may mga Christmas decors and lights na rin. Yan, sa kahabaan ng Orchard. Yan ang Pasko dito sa Singapore. Mas maganda siya kapag may uh, lights na tuwing gabi. Ito naman guys, sa loob ng Lucky Plaza, yung Filipino Mall dito sa Singapore. Uh, sobrang plain lang siya at wala siyang mga Christmas decor. Ayun. Ganito ang Pasko dito sa Singapore, kahit nasa Filipino Mall ka. Ayan. Walang mga decorations pang Pasko.
Tayo ang ilaw sa madilim na daan.
Pagkakapit-bisig, lalong higpitan.
Wow, merong Christmas ball. Pero sobrang laki. Wow. Sobrang laki. Pero maganda siya. Christmas ball. Ang daming nagpapapicture. Tignan natin kung saan sila nagpapapicture, guys. Siyempre, hindi mawawala ang mga pasabit sa puno. At ang daming ibon, guys. Ang daming ibon. Sana hindi lang tayo ma... Ano yun? Mataian sa ulo. Ah, ang daming ibon, guys. Ayan. Kung makikita nyo. Siyempre, ang daming nagpapapicture sa Giant Christmas Tree. Ah, ito siya, guys. Giant Christmas Tree.
Guys, sa gitna ng Orchard, meron din tayong Christmas tree. Giant Christmas tree. Ayan siya. Ah, sobrang taas. Hindi ko alam kung ilang floor siya. Sobrang ganda. Ayan, oh, Orchard. Bukod guys sa C C T V camera ng mga poste dito, yan, meron din silang ayun, parang Christmas lights and Christmas tree. <laughs> Daming tao guys. Uwian na kasi from work. Ayan. Ngayon ng mga ibon guys. Ayan, dami pa rin tao guys. Ah, guys, isa pang Christmas tree. Gift of Hope dito sa Ion Orchard. At uh, kita nyo naman talagang kakaiba dahil meron silang mga paikot-ikot. Yan, yung kanilang Christmas tree. Dami nagpapapicture syempre guys. Yan. Ito ang Ion Orchard. Yan siya na medyo malikot yung kamay ko. Love this Christmas. Yan.
At syempre guys, hindi mawawala ang ating mga pailaw na hagdan.
Tayo ang ilaw sa madilim na daan.
May mga pailaw tayo ng hagdan dyan.
Pagkakapit-bisig, lalong higpitan.
Dumaan man sa malakas na alon,
Lahat tayo'y makakaahon. Maliwanag na ito'y nasa ating lahat. May sinag ang bawat pusong bukas. Sa init ng mga yakap, maghihilom ang lahat ng sugat.
Ito ng bag. At guys, may mga pa-art-art Ayan. Makapal. Woo! Nice! Christmas lights, Christmas balls, Christmas tower. Tapos may music pa. Ganda. Mas maganda siguro kung binuo nila, no? Pati sa gilid. Iba lang meron. Ito guys, kakaibang Christmas tree. Dahil kuha siya sa boxes. Ayan. Kuha siya sa boxes. So, Christmas box. Sa Christmas Orchard. Parang minadali lang eh, no? Ayan. Unang yung nakasulat, Christmas, Joy, Art. Ayan, meron pang drawing ng cute na snowman. Ayan. Pero maganda rin naman siya. Kakaiba nga lang guys. Ayan. Ah, Christmas box na tree. Walang kung anong tawag dito guys. Kakaiba. Medyo tipid, tipid nga lang.